Ito yung mga gagong naglalakad sa snow. Kahit gago.
Antay ko na sa camera. Documentary.
So ito yung ito yung star ng snow. Tignan mo yung tignan mo yung suot niya, oh. Puno na sa snow. Ito si Jed, the Brave.
The Brave Warrior.
Jed, ano masasabi mo sa mga fans mo, Jed?
Wala.
Jed, ano masasabi mo sa mga fans mo? Ha?
Ibigay mo.
Wala kang fans?
Marami.
Ano masasabi mo sa kanila?
Wala.
Anong wala? Jed, ano masasabi mo sa mga fans mo?
Sira ulo.
Ikaw, ano masasabi mo sa fans mo, ha?
Sira ulo yung nag...
Ano? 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 Ano masasabi mo sa... Ito, nasa Canada na kami. Ha?
Bakit yung naghahawak ng camera?
Nasa Canada na kami!
Baliw, baliw yung
Ito, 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 Canadian, ito, Canadian! Canadian ka na mag-say, hey! Ito si Jed. Nilalamig na si Jed.
Hindi ka.
Ano feeling ng Bisaya na makapunta sa Canada? Ha?
Ha? Wala na akong pera!
Ano? Anong feeling ng taga, mula sa Bohol na punta ka ng Canada? Ha?
Ano?
Huwag na nga. Sige. Okay. Peace out. <laughs>